Sa impeachment, sir, um, di ba po nag-move kayo para i-dismiss yung articles of impeachment noong June ten?
Hmm.
Uulitin niyo po ba yan pag nag-reopen kayo? Yung hihingi na ho ba yan? Hihingin ba yan ng Duterte seven?
Mag-usap pa kami. Titingnan namin. Baka sabihin nyo, insisting naman itong mga tao na ito, pabalik-balik. Eh, hiningi na namin yan noon, di ba? Uh, yeah, that, that, pero one thing I can, I can assure you is that ako, ah, from my personal, personal na paniniwala ko ito, that uh, since tinanong ng impeachment court yung House of Representatives as to their stand whether or not itong twentieth Congress House of Representatives is willing to be bound by the actions of their predecessors, yung House of Representatives ng nineteenth Congress, are they willing to continue or are they willing to be uh, to bind themselves to whatever actions that were uh, uh, that uh, took place uh, during the previous uh, Congress? Uh, you can expect me also to raise the same question sa floor once we once the twentieth Congress uh, uh, convenes. Itatanong ko rin na tinanong natin yung House of Representatives. Why not ask ourselves also? Di ba? Pareho lang naman. Pareho lang. So, tanungin rin natin yung uh, uh, Senate of the twentieth Congress kung uh, are they willing to be to be bound by uh, the actions of the previous uh, uh, sa previous Senate of the nineteenth Congress.
So, ibig... Okay. So, Senator, ibig sabihin, um, bago kayo mag-decide kung i-dismiss or hindi, paano po yung scenario? Mag, kailangan po bang magbotohan kung um, sa tingin ng Senado ay may jurisdiction kayo o wala dun sa impeachment?
Yun, yun. Dapat, dapat, it has to be established. It has to be established by the Senate, not by the by the impeachment court. By the Senate.
So, so paano ibig sabihin?
Okay, we are talking about new composition ng Senado. So I am asking the Senate, not the impeachment court. Ha? Senate nga tinatanong ko kasi nga bago ang composition ng Senate, Compared doon sa previous uh, Senate. So magiging iba na naman ang composition ng impeachment court, di ba? Pero itatanong ko yan dito sa plenaryo namin as a Senate, not as an impeachment court. Di ba?
So yan na po ba yung sa inyong pito, sir, sorry. Yan na ho ba yung um, para ano ba, ah, yan ang i-raise ninyo, seven, solid seven?
Uh, I hope they are going to support me, but hindi pa namin napag-usapan yon. As I've said, personal ko lang yan na paniniwala na kailangan tanungin rin natin itong uh, Senate of the twentieth Congress. Kung magpaba, magpapabind ba sila sa actions ng Senate of the twenty nineteenth Congress.
Sir, sorry, isa na lang. Sir, hindi nga ho ba um, proof na na talagang tatawid dito sa twentieth Congress at kailangan yung mag-trial, yung pong pag-return ng articles of impeachment sa House kasi hiningan niyo po sila ng, may order kayo sa kanila eh. Um, na-comply na yung isa, sir, yung certification na in compliance daw with the Constitution, yung pong articles, and then magko-comply din daw po dun sila sa pangalawang order.
Hmm. Hmm.
So, pag nag-comply sila, hindi ho ba dapat diretso na kayo sa trial, sir?
Paano? Iba na nga ang composition rin ng uh, Senate na twentieth Congress eh. Kaya tatanungin ko talaga para masettle yung issue of jurisdiction. Tanungin natin. Tanungin natin. Kasi tinanong natin yung House, why not ask the Senate? Pareho lang yun.
Sir, hindi nyo na pag-usapan yan ni S P?
Hindi namin napag-usapan yan. Ako, sa akin lang yan, personal ko lang yan na uh, paningin.
Sir, personally, magmo-move po ba kayo na ulit na ipa-dismiss yung impeachment ni V P Sara?
Hindi, siguro, ang pinakaunang motion ko is uh, to determine whether or not the Senate of the twentieth Congress is uh, willing to be bound by the actions of the previous Senate. Yun lang ang tanungin ko para masettle natin yung issue on jurisdiction. Dahil sinettle kung halimbawa makakuha yung House of Representatives ng kanilang uh, positive action, no? Na talagang majority sila ay pumayag na yung uh, tatawid yung jurisdiction sa twentieth Congress. So gusto ko rin tanungin rin ang Senado. Kasi pareho lang naman yan. Ha? Nagtatanong tayo ng jurisdiction ng bagong ng bagong uh, Congress dahil nga iba na ang, iba na ang composition.
Sir, may we get your comment din po. Sabi po ng C B, C B C P, nababahala sila dun sa delay ng Senate regarding po sa impeachment. Sa pagka-delay po.
Nababahala sila? Bakit sila nababahala? Ano yung kinabahala nila? Kinabahala nila na ano, Na na-delay. There's no cause uh, for panic. There's no cause for panic.
So sir, yung new composition ng Senate sa twentieth Congress, natanong nyo na ba yung mga bagong members kung ano yung kanilang stand?
Hindi ko pa natanong. Hindi ko pa natanong. Uh, but it has to be taken up on the floor para everything is official.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm.
And, and then, sir, pumirma kayo doon sa resolution ni Senator Robin na nananawagan para mapauwi sa bansa ang dating Pangulong.
Yes.
Oh.
Mm.
So, sa tingin nyo, may ano yung weight nun? Kung sakaling, sa tingin nyo ma-approve yung resolution na yun?
Wala lang. It's, it, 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 it's uh, expressing the sense of the Senate na gusto ng Senado na makabalik na si, makauwi na si Pangulong Duterte dito sa ating bansa for reasons of sovereignty, uh, reconciliation, if you uh, want it to be also a factor, and uh, also uh, humanitarian consideration.
Mm-hmm.
Dahil ang alam natin ngayon is eh, Pangulong Duterte ay butot balat na daw, masyadong mahina na, at na nagbigay na nga daw ng uh, pasabi na kung mamatay man siya doon, eh doon na lang siya magpa-cremate sa sa doon na sa pag-cremate sa The Hague. Uh, it's a very sad uh, ano, very sad uh, uh, information. So sana uh, kung mamamatay man siya, dito lang siya mamatay sa Pilipinas, huwag doon sa ibang bansa.
Mm-hmm.
Para naman na uh, Pangulo ng dating Pangulo ng Pilipinas yun eh.
Mm. So while pending yung case sa I C C, gusto nyo mapauwi siya?
Yes.
Gan. Uh, eh, yung mga fam...
Oo. Hindi naman dismissal lang case yung hinihingi natin. Repat immediate repatriation of uh, former President Duterte to the Philippines.
Repatriation. Mm. May concern yung mga victims kasi daw may impluwensya pa rin ng mga Duterte na natatakot sila doon sa safety o security ng mga...
Paano na matatakot na hindi naman si President, hindi naman presidente si President Duterte, si President Marcos naman ang uh, presidente ngayon at uh, yan ay uh, uh, kayang-kaya pangalagaan ng Malacañang yung kanilang safety. Oh. Impluwensya. Ano, sinong impluwensya ni President Pangulong Duterte? Hirap na hirap na ngayon tao, butot balat na nga eh. Kakatakutan pa nila. Hindi ba sila naawa sa tao na yun?
Sir, sa information po ba ninyo, um, pardon my saying, is he dying? Um, kasi po, nag, nagbigay ng will. Sa pagkakaalam niyo po ba, is he dying?
Well, uh, hanggang speculation lang tayo uh, as to his uh, present uh, health uh, status. Pero yun nga, sabi naman ni Ma'am uh, Uh,
V P.
ni Ma'am uh, Elizabeth Zimmerman, di ba? Na siya nagsabi doon na na butot balat na daw at uh, payat, payat. So meaning, uh, is not in good health. Mm-mm. And considering his age, very advanced na yon, eighty plus na siya eh. So, what do you expect?